na nagchat sa atin na hingi ng tulong. Matagal na po niya hinahanap ang kanyang ama, si Lourdes Ragos. So yun po ang pupuntahan natin. Doon po sa dulo. Bundok. So maputik. Samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay, mga katabang. Tulong mo, kami ang tulay papunta sa mga beneficiary. Tama ni Katabang Dave. So mga katabang, wala kami dito mapagtanungan, walang bahay. So di namin alam kung dito sa sa kaliwa ba o dito sa kanan. So subukan natin dito sa sa kaliwa, ay sa kanan. Sa kanan, ito pala yung kaliwa. So dito tayo sa sa kanan, baka may sakali may bahay dito. Kaso madulas. Tapos dito, mga katabang, may papasok dito, may papasok din dito. Kanan, kaliwa ulit. So, dito tayo sa kanan ulit. Kasi kanina sa kanan tayo, kanan ulit. Sana di, wala kami may encounter itong kapre o kaya manananggal o kahit yung yung ano, tikbalang. Sana di kami <laughs> maka-encounter dito kasi po talagang liblib, bundok talaga. Kakatakot. Walang kasiguraduhan. Yun no. Tara. Ang problema, walang aso. Baka naman buhaya o kaya komodo ang nandito. Tao po. Tao po.
Tao po. Kasi mag-ano, dalag. Tao po. Magtatanong po. Ito.
Kaya po si, may kailan po kamong Lourdes Ragos? Ondes po. Ondes ang pangalan? Wala. Sa saan po? Hmm. Saan po yung balay ni Nana Lourdes?
Taas pa.
Saan po yung balay ni Mana Lourdes? Lourdes Ragos? Ondes?
Sa tabi sa may, sa tabi.
Po.
Sa tabi mag sa natabi ka mo dyan.
Saan mag-aadi?
Sa taas.
May, may taas pa.
Sa tabi.
Adyan. Adi na mag-agi.
Sa tabi.
Adi. Thank you. Sa baksok sa... Oh, di pa suwag yan, no. Ano ba yung kasagin? Ano yung pinakita kanina?
Ano? Ay, bure.
Ay, may busok ninyo.
Isod ka ayan.
Busok ko.
Sisi, pero sama ko nga ang mga balikan dyan.
Ah, nagkanda wala-wala na kami sa bundok. Nag-ikot-ikot kami. Dito lang pala ang daan. Bumalik kami. Sa pinagdaanan namin, nandun lang pala ang bahay ni Lourdes Ragos sa baba. Di namin nakita yung kumpul-kumpul na bahay. Kaso may ano po, may
Matapang nga aso.
uh, tapang aso. Ayoko uh, uh, agat.
Sabi ng bata, umalis daw po si Nanay Lourdes. So, balik na lang po kami bukas. Nagpasundo na po kami sa pangalawang araw kay Nanay Lourdes.
Naraya na kaya ko sir kung napilas ako sa to. Parang nga po na uli ang sisi ko. Karga ko yung buting ano ko. Bunso. Para ba makaya ano ka sir? Umaga. Umaga ba po umaga?
Oo.
Pasensya na sa daanan sir.
Okay lang.
Medyo ah.
Bahagi ng trabaho namin yan. Sana may mag-sponsor man tulo sa inyo. Ano ko mga alas? Mura ang bumigay sa mga yan. Paggabi niya sa paggabi.
Eh, hindi ko lang sir. Dapat nagbababa pa po ako pag ano eh. Gabi. Dapat man ako na.
Ma-encounter.
Dapat. Nangangad sila na. Sa
Liblib.
aray yung dakalan po kay sabi.
Ay, tindahan na kayo.
Opo. Kailangan bababa talaga.
Ubas, kulay dilaw.
Tanggal na po yan yung nalala.
Magtanas niya nga. Mong Tumba Lucas Javier. Nasa Papa. Papa.
Ah, dyan po sa uno, nag-i-spray. Sa uma.
Ay, ate Chihuahua, Papa. Ate Chihuahua pala. Ay, Chihuahua mo. Ah, ate Bongo. Ano, te, kumusta po?
Ito po, <laughs> medyo mahirap po.
Medyo mahirap.
<laughs> Opo.
So, ito po, labi, ano pa rin ito, bonbon.
Opo, C five.
Mm. So, ano po pangalan niyo, Nay? Tabi?
Lourdes Lodor Birinya po.
Lourdes.
Lodor Birinya po.
Ay, Lodor.
Opo.
Ay, kayo po yung ano, yung tatay na nawawala yung, yung ama mo.
Nawawala po. Opo. Yung matagal na pong hindi namin nakikita.
Ah. Ilan taon po kayo na ano, iniwan ng tatay mo?
Siguro po mga pa seven years old pa lang po ako nun kasi bunso ako.
As, pa seven years old.
Opo. Bata pa po ako.
So, wala po kayong ano, balita sa, sa tatay mo hanggang ngayon?
Wala po. Hinahanap po yung, nung dati po, hinahanap ng kuya ko kasi nag-post po ako tapos may nag-comment doon na parang si Papa daw po yun. Pagpunta po doon sa Caloocan, hindi, iba na daw po yung nakita niya.
Ay, iba na.
Opo. Pero sabi nung nakakita po, parang si Papa daw po yun.
Parang siguro, nagkabilang ano na naman si Papa.
Di, ilang, ilang ano po kayo?
Ruta.
Ilan po kayo magkakapatid?
Apat po kami, tapos kaming tatlo na lang buhay. Nag-iisa po akong babae, bunso.
Yung tatlo mong kapatid, bale wala na.
Yung dalawa po, nasa Laguna yung isa, yung isa sa Parañaque po. May asawa na yung sunod dalawa po.
Ah, see. So, di ibig sabihin po, lumaki kayo, di, di, di nyo kasama yung tatay nyo.
Sa... Opo. Hindi. Lumaki po kami sa, sa mga magulang niya po. Tapos yung tita ko po yung nag-asikaso sa amin.
Pero po, wala, wala pong asawa yung tatay mo ngayon, sa ngayon.
Hindi po namin alam kung...
Di, di nyo rin alam.
Opo. Kasi ang tagal na po eh.
So, yan, mga katabang, ito po si Lourdes Ragos Beriña. So, sana po, yung mga nakakilala sa tatay po niya, yan, mga, nasa Maynila po, mga sa Valenzuela,
Sa ano po yun, ba, sa bagsakan po yun dati nagtatrabaho sa bagsakan.
Balintawak, yan,
Opo, Balintawak. Doon po siya nagkakargador nung mga panahon.
da, nung mga panahon.
Opo.
So, ito po si Nanay Lourdes po, o si Ate Lourdes po, matagal pong nawalay sa, sa ama. Mag seven years old daw po siya nung nawala, umalis yung tatay. So hanggang po sa ngayon, ilan taon na po kayo?
thirty na po ako.
thirty. So almost twenty-three, twenty-four.
Pa, opo, parang ganun.
Oh, almost dalawang dekada na di po sila nagkikita, walang contact sa kanilang apa, ah, ama. So sana po, yung mga nasa Maynila po, yung mga, mga nakakilala po kay tatay, ang pangalan po ng, ng tatay niya?
Leonardo Lodor po siya. Le- Leonardo Riolo Lodor po, yung buong pangalan niya po.
Leonardo, Leonardo Lodor. Uh, so sa ngayon po, ilang taon na po kaya si tatay?
Basta po, senior na rin po siguro yun kasi yung pinakapanganay sa kanila, senior na po kasi twelve po silang magkakapatid.
Okay.
Pang dalawa po si Papa sa twelve.
So magkakapatid.
Opo, pang dalawa sa panganay.
So ngayon po mga katabang, si si nanay po may asawa na. Ito po yung dalawang anak ko. Is- isang taon po.
Opo, magdadalawang taon pa lang.
Magdadalawang taon. At, at si, si kuya seven years old, grade two.
Seven years old po.
So umalis po yung tatay po nila. Bata pa si si ate, si nanay Lourdes. Ngayon po may pamilya na po.
Kasi, siyempre tatay po namin yun. Kung wala naman po yung papa namin, wala din kami.
Opo.
Hanggang ngayon, sir, nag-asa pa rin ako. Madami nagsasabi-sabi na buhay na daw si papa ko. Pero hindi ako naniniwala kasi yung wala pong paramdam, gano'n.
Oo.
Kasi sabi ko, sana makita namin hanggat buhay pa po kami.
Buhay pa.
Opo. Kasi ako po si yung naiwanan ng magulang na maliit pa. Tapos yun, parang hinahanap-hanap ko pa rin yung mga magulang, yung magulang ko po. Kasi nga, matanda na rin kami. Gusto namin magsama-sama kami.
Noong mga panahon pong wala yung tatay nyo, ano po yung pakiramdam ninyo, ate?
Malungkot po na, pero ano, maswerte pa rin kami kasi yung mga magulang niya, yung mga kapatid niya, hindi kami pinabayaan. Pero may point na, may time na doon pa yung lungkot na parang may kulang po sa akin.
Opo.
Sa amin.
Siyempre po kasi, siyempre, kahit naman po sino ang anak, gusto makapiling ang magulang. Yung maruga ka ng tatay mo, mabantay ka ng tatay mo, kung ano bang ugali meron ng tatay mo, kung mahigpit ba siya o kung mabait pa. So sa mga viewers natin po, kumakatok po ang ating bida na si Ate Lourdes. Lourdes. Sana po sa mga karatig na man, dyan po sa Manila, Balintawak man po, o sa mga karatig na municipality dyan sa Manila po, sana po may makakilala po sa tatay ni, ni Nanay Lourdes para po makita na nila almost dalawang dekada na po o twenty-four years na wala po silang contact or anything. Gustong-gusto na po makita ng, kanya, ng anak ang kanyang ama. So sana po makarating to sa mga kaibigan, mga nakakilala po kay, kay tatay, na sana po maka, may makakita. Kasi po ang kanya pong anak, ang anak po nangungulila po ng sobra sa kanyang ama. Wala pong galit o sama ng loob po na naramdaman ng kanyang anak, kundi po pagmamahal, pagkasabik sa ama po. Sana po yung mga nakaka-relate dyan ng mga walang magulang, sana po matulungan po natin si Nanay Lourdes.
Nagibi.
Lalo po na thirty anyos na po siya, gusto po siyang makita ng kanyang anak at saka po ng kanyang mga apo. So yung mga ano po, mga tumutulong po kay Katabang Dave, yung mga nag-sponsor po kay Katabang Dave, sana po kahit papano po, ngayong papalapit ang Pasko, kahit man lang po pagsaluhan ng mag-anak ay ma, ano po natin na kahit papano maibigay natin yung kasiyahan para po lalo po sa mga anak na nandito po, nakasama po namin ngayon. So sobra pong nakakaantig ang kwento ni ni ate. Dahil po, sino ba naman po ang may gusto na mawalay sa kanyang ama? Ang aking nga pong cameraman po ay isa din pong naghahanap ng tatay na bata pa po yung cameraman ko, hindi po nakita yung kanyang ama na si Ferdy Opinio.
Barabad mo, barabad mo. Barabad mo.
Wala po silang contact. So katulad po ng ating panauhin ngayon na si Ate Lourdes o si Nanay Lourdes, magka-identical po ang kanilang kapalaran. Dil, walang kinagisnan na ama, walang ama na nag-alalay hanggang sa lumaki, so hanggang sa nagkapamilya po. So ito po yung bahay ni, ni Ate.
Tara, ano nga? Ah. Puro butas na.
Okay na na. Gising na. Amo na.
Makita sa ama ko na yung maugma man po yun yung Pasko na mo, kung sakaling buhay pa po siya. Tapos maugma man po sa mga ngod niya na uban na pong panahon na inaanap man ini.
Si papa mo taga taga sa Libon.
Taga Burabod po.
Ay, Burabod Libon.
Opo, diyan sa Kigasang po, Zone five kami. Taga diyan si Papa.
Mm. So ma- maski po sila, mga kapatid niya, no, inahanap din si tatay mo.
Di man Opo, opo. Simula po kasi si lola ko po, si Mama Kuring, nakaratay po iyon, four months kasi nagbanig na. Kasi inatake po iyon.
Mm. Ay bedridden, na, na bedridden na kumbaga.
Mm. So, totally po, si lolo yung na-stroke pero nabaliktad. Si mama po yung inatake na nauna na naputulan po ng ugat.
Nauna. Mm.
Tapos naging apat na buwan po siya bago siya nawala. Hinahanap nga ni, hinahanap si, si Papa, tayong makita ko no si, si mama.
Oo. Hindi, basta na ano.
Hindi man po talaga na. Tapos nung time pong two thousand seventeen po nag-run si mama. Tapos si lolo naman po sa eighteen. Nung inuno naman po, hindi man talaga po naanap.
Mm.
Abo talaga.
Hindi talaga nahanap.
Opo, di man talaga na. Nung ikakasal po ako, inaanap nila, di man.
Wala, ta- wala talaga.
Hindi talaga. Si kuya man po, so, ang duwang kasubang namo, inaanap man niya. Hindi talaga siya maanap.
Ay, ay, ay paano pa? Na, nasa Manila sila, wala po silang talagang maanoan kung saan ma...
Wala po. Wala ka, wala silang maano talaga kung saan. Kasi si Papa parang nagpalaboy-laboy na lang siya dati. Yung ano, yung parang na-trauma siguro siya nung nawala si Mama, simula ganun.
Wala. Oo.
Kasi isang beses po nakita ko yung si Papa, eighteen years old na ako noon, nung nagbakasyon po ako sa Manila.
Nakita mo doon.
Isang beses po, pinababa po ako ng, ng kapatid niya na sabi niya, baba ka kasi si, si Papa mo yung sa baba. Tinanong ko po yung si Papa, Pa, bakit ayaw mo na umuwi? May anak ka naman, naghihintay naman kami sa, sa'yo, kami magkakapatid.
Oh.
Sabi, sabi niya, hindi, kaya na kaya ni lola mo, ni lolo mo. Parang inano talaga niya kami sa mga magulang niya. Parang yun na yun.
Y- yun lang ang sabi niya.
Opo, na kaya na kaya ni, ni lola mo, ni lolo mo, yun lang.
Pero po nung panahon na nagkita kayo ng papa mo, anong trabaho niya? O, sa, saan siya na tumutuloy?
Yung, sa kariton lang po siguro yun. Kasi nga nag-ano po yun ng ano yung bagsak.
Nangangalakal.
Hindi naman yung nagkakargador po siya ng mga prutas, gulay, ganun.
Ah, nagkakargador. Ah, okay. Sa Balintawak yun.
Kasi nga, opo, kung saan-saan pong bagsakan ng gulay daw yung nakakapunta si Papa doon. Tapos sabi ng tita ko, kada nagkukwento sila about kay Papa, may time na isang buwan o isang araw, bigla-bigla daw darating, minsan nga may mga dala-dala pa daw yun ng prutas. Mga ilang taon na po nakalipas, sige silang banggit ng pangalan ni Papa, hindi na, hindi na, nagtataka na sila kung bakit wala na. Ganun po, hindi na nila alam kung saan na, hinanap na nila, hindi rin nahanap.
Eh paano kung, kung halimbawa po na na kumbaga sabi natin na wala na siya, matatanggap mo pa.
Nawala na. Siguro po, kung matatanggap po, kung totally makita ko po, opo, yung katawan, doon na po ako parang ma, matatanggal na ng tinik na ano na po ako, hindi na ako mag-aasang, opo.
Makita mo, ma- magiging panatag ka na.
Kasi nga sa panahon po ngayon, na medyo maedad na rin po siya. Si, ano po, nagpap, nagayat po ako tabang na sana po, matabangan niyo po ako na makita si Papa, pura, pirang taon na po, tapos nagugurang naman po ako, gusto kong, kung buhay pa po siya, sana matabangan niyo po kami. Na, pangalan po ni Papa Leonardo Lodor Leonardo Riolo Lodor po siya. Senior na po siya. Akos po siya ni ni Eliodoro Banda Lodor Senior po. Tapos ni Socorro Riolo Lodor po.
Yan. Yan po mga katabang, sana po mga nakakilala kay, kay tatay o yung mga nakahalubilo o mga nakasama diyan sa Balintawak, sana po makarating sa kanya at mapabot, mapabot natin sa kanyang anak para po ma- magkasamang muli silang mag-ama. So muli po, nagpapasalamat si Katabang Dave.